Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. O mga kapamilya, love is in the air na raw po. Isang linggo na lamang, next week ay Valentine's Day na. Handa na ba kayo? Bilang pare ay palagi po tayong natatanong kung ano nga ba ang ibig sabihin ng pag-ibig. Paano nga raw ba natin malalaman na this is it? Na itong nararamdaman natin sa isang tao ay tunay na pag-ibig na nga, o itong napupusuan natin ngayon ay siya na nga. Batid po natin na ang tunay na pag-ibig ay lampas pa sa tinatawag na romantic love. Panay damdamin ang umiiral sa simula ng mga relasyon, kung kaya't kailangang dumaan ng panahon ang pag-ibig, kailangang masubok upang maging tunay at makatotohanan. Iisa po ang sinasabi ng mga marurunong sa usapin ng pag-ibig. Ani Margaret Anderson, in real love, you want the other person's good. In romantic love, you simply want the other person. Sa madaling sabi, kung ikaw ay tunay na nagmamahal, ang nais mo ay yung mabuti para sa iyong sinta at di ang mabuti para sa iyo. Kaya't masakit, mahirap magmahal dahil uunahin mo lagi hindi ang iyong kapakanan, kundi ang kabutihan ng iyong mahal. Di ba't yan ang pinakitang pag-ibig ng ating Panginoon? Siya'y namatay sa krus upang tayo'y mabuhay. Yan ang tunay na pag-ibig. Amen.